Channel, ako si Vinz Plant T V. So i-update natin ngayon kung uh, nagdikit ba itong sanga na inidikit natin sa nakaraan kong video. So titingnan natin ngayon. So tatanggalin na natin tong itinatali natin na cellophane kung nagdikit ba talaga. So at yan, ginagawa ko ito para maging matibay itong nadikit natin na scion dito sa kanyang rootstock na malaki na, para maging matibay kapag may hangin, hindi ito mababali. Yan, ito na yung resulta kung nagdikit ba talaga. O, titingnan nyo guys. Yan o. So nagdikit na talaga. Yan. So nagdikit na. Ayan. So tatanggalin na lang itong mga dahon. Ganyan, para focus na po yung kanyang mga nutrients dito, patungo dito sa kanyang sanga. So ito yun guys. Naging successful naman itong naidikit natin na sanga para maging matibay ang pundasyon ng kanyang scion hanggang sa kanyang paglaki. So kung ngayon ka lang nakapanood sa mga video ko guys, so mayroon na akong ginagawang nakaraang video nito kung paano ito idikit. So titingnan nyo lang sa aking channel. And then uh, pupuntahan din natin yung mangosteen na na-prune at na fertilize ko na, na nagbubunga na ngayon. So pupuntahan na natin. Din yung i-update natin guys, yung nakaraan kong mga video din na pinupron at saka pinertilize ko rin. So ngayon, update natin, uh, may bunga na. So lumabas na po yung kanyang mga bulaklak. So titingnan natin, aakyatin, aakyatin din natin to. Titingnan nyo na guys, ito na yung mga bulaklak niya.
Yan o. So ilang week lang siya pinopron at saka pinertilize. So ito na yung resulta, no. So may bulaklak na lumabas dito. So marami din doon sa itaas. So aakyatin ko lang para makita nyo kung ano yung resulta sa pagproning at sa fertilization. Yan. Akyatin ko lang to.
Na Trix oh.
So ngayon, <laughs> nandito na tayo sa itaas ng puno ng mangosteen.
Duha imong kamot.
So ito yung kakapron, tapos pinertilize. So ito na yung resulta, oh. So may mga bulaklak na. Yan. Yan na. Madami na rin yung lumalabas na <clears throat> kanyang bulaklak. Yan. Yan. Ito yun guys, oh. Yan. Ito. So, ayun. Bubuka na yan. Yan. Meron pang medyo maliit at meron na ring bumubuka. Ayan. Ayan oh. Ayan. So madami na rin yung kanyang bulaklak. So meron ding medyo maliliit pa. Ayan. So ito po yung mga update natin guys sa ginagawa natin na pagpuproning, tamang pag-aabono. So may resulta talaga. Ayan. Ayan oh. Ito po yung uh, pinutol natin, top prune, yung pinakadulo sa kanyang puno. So yun.
So yun guys, naipakita ko yung mga updates sa ating ginagawang nakaraan nating mga video. So kung ngayon ka lang uh, nakapunta sa channel ko, uh, paki-like and share na rin at paki-subscribe na rin. At huwag niyong kalimutan na pindutin yung notification bell para updated ka sa mga bago kong upload.